Good morning mga ka-idol. Ah, ito po ay para sa mga baguhan pa lang na sasampa po ng mag-drive ng truck. No? Ah, ito po ang tinatawag ng truck na ito ay may sampung gear na ang ating transmission at saka dalawang gear ang reverse. Ito po mga ka-idol, hindi po uh, sampung kambyada, mali po yon dahil wala pong kambyada na sampu o kaya doseng kambyada. Iisa lang po ang kambyada. Ito sa akin na ito, ipapakita ko sa inyo, ay sampung gear ang transmission at saka may dalawang gear na reverse. Ay, ito po mga ka-idol, panoorin nyo hanggang matapos. Para lang po ito sa mga baguhan pa lang na sasampa ng truck para ma- alam nyo kung paano gamitin. Ha. Pero yung mga naka-encounter nito, nakapagmaneho na nito, pwede na po kayo mag-scroll. Huwag na kayo maging basher. Panoorin nyo kung gusto nyo panoorin kung tama itong didemo ko sa kanila. Ito na, maraming salamat. Tapusin natin. Ito na mga ka-idol, huwag natin patagalin. I love you. <laughs> Ito na.
Ayan po, ito po yung mga gear. ten speed po to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan po. At ito naman po yung high and low switch ng ano, ng ating uh, cambio. Ito po yung tinatawag na ubos-ubos. Ubusin mo muna yung one to five. Yan po. Dapat po nakalow po yan. Yan po yung gamit na nakalow po yan. Number one, number two, number three, number four, number five. Pagkatapos po ng number five, pag nakakambyo na po kayo ng number five, iabang nyo na po ito. High na. Ngayon, pagka nakabuelo na po kayo, diretso na lang po, uh, diretso na lang po ninyo sa six hanggang sa seven, eight, nine, ten. Yan po. Ganun lang po itong high and low. Okay po. Salamat po sa panood. Pag-share na lang po and like. Thank you po.